Sa mga idol, ito ang dumating natin ng ngayon guys sa dishwashing guys natin guys. Mag-unbox natin guys. Ang in-order pala natin guys, yung ano lang guys, yung sixteen liter guys ng mga idol ha. At ano yung guys, with sticker itong in-order natin guys. Ang kagandahan pa nito guys, madali ma-mix. Pwede pang negosyo, pwede pang business guys. Kalamansi naman in-order natin mga idol ha. Tag four liters yan guys, yung isang balot yung ating guys. Kalamansi naman yan guys, ayan four liters guys. Ayan guys. Ito pala guys yung ano, yung kanyang uh, sticker guys ha. Uh, ito naman guys ang uh, kanyang instruction mga idol. Kaya huwag kayo matakot guys na ano, magsubok sa business guys na katulad nito guys ha. Kaya ready start at idugtong ko na lang guys yung paghahalo natin.